Okay lang bang irekta ang fan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron na naman tayong na-receive na question ano, na related sa auxiliary fan motor. At ang question niya is kung okay lang daw bang erekta yung fan. So ano ba yung pagrerekta ng fan? Kumbaga, uh, kung sa normal use, eh, on and off dapat yung fan, ano? At pag naka-off ang aircon, eh, mas matagal bago mag-on ang auxiliary fan motor. Pero now, dito sa scenario na to, no, uh, irerekta yung fan. So ibig sabihin, pag on ng sasakyan, naka-on na rin yung auxiliary fan motor. So ako, personally mga paps, no, hindi ko nire-recommend na mag-modified tayo ng any parts sa ating sasakyan. Kasi nung binili naman natin yung sasakyan, eh, yan na yan, di ba? Okay naman, hindi naman siya nag-o-overheat, okay naman yung lamig ng aircon. Now, kung imo-modified mo kasi ang isang sasakyan, o ibawa yung auxiliary fan motor, imo-modified mo siya na laging naka-on pag start ng sasakyan, eh, ang problema dito, pag nagkaroon pa ng problema o other issue, mas mahirap na siyang i-diagnose kasi pwede mong paghinalaan yung problema na yon. So dun sa tanong kung okay lang bang magrekta ng fan, hindi ko i-recommend. Except ito ay emergency. Like for example, napunta ka sa isang lugar, walang mabilhan ng parts at yun lang yung pwedeng way para maayos yung sasakyan, pwede, okay, sige. Pero eventually, idapat mo pa rin ibalik dun sa standard o yung stock na setup. Okay, so ano ba yung mga disadvantage pag nagrekta tayo ng fan? Isa sa pinaka-disadvantage yan is pwedeng mapabilis na masira yung auxiliary fan motor mo kasi wala na siyang pahinga. Okay, so yun yung pinaka number one na pwedeng maging problema. Isa pa sa mga pwedeng maging problema niyan kung medyo sophisticated yung inyong sasakyan at talagang uh, nakabase yung sasakyan doon sa temperature ng sasakyan doon sa kanyang R P M, eh pwedeng maging malakas din yan sa gas pag nagrekta kayo ng fan. Kasi kumbaga laging wala sa tamang operating temperature yung inyong sasakyan. So pwedeng itaas ng inyong sasakyan yung kanyang R P M para ma-accumulate niya yung tamang temperature. Okay? And yun, uh, sabihin na natin, halimbawa, naka-off yung sasak-, uh, naka-off yung aircon. So kung tutusin, dapat hindi naman gumagana yung auxiliary fan motor o gagana man siya after twenty minutes, tas five minutes lang o mga three minutes lang siya mag-on, then after that mag-o-off siya ulit. So parang, uh, ang tendency nun, imbis na mapabilis din ma-full charge yung inyong battery kung sakali mang ma-, mahina yung ano ng battery, eh kinakain ng auxiliary fan motor mo. So pwedeng matagal din ma-charge yung inyong battery.
So yun yung mga idea, no? Kaya ako personally, hindi ko i-recommend na mag-modified o magrekta ng fan, ano? Uh, kung ano yung stock, yun ang dapat lang gawin. Okay? Kung sakaling emergency po pwede, pero dapat pa rin ibalik sa stock. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba. Sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.